Kain tayo, guys. Tanghalian, guys. Ulam ko, guys, bagoong. Bagoong ulam ko, guys. Ngayon ako nakakain, guys, kasi nagliligpit pa ako sa taas. Kabababa ko lang. Ayan. Wala namang ulam. Ito ang ulam. Oh. Ulam din itong bagoong alamang. Bagoong alamang to, guys. Tapos may konting adobo na natira. Tingin na lang kayo, guys, kay hindi man kayo makakain pero kain tayo. Kain pa rin. Kahit ganito yung ulam mo, guys, oh. Marami ang makakain mong kanin. Bagoong. Niluto ko ito, guys, bagoong alamang. Ako lang nagluluto niyan. Bibili ako ng isang kilo, guys. Tapos niluluto ko. Hinahaluan ko lang unting ano, taba ng baboy or para ano siya, maglasa. Nang guys, thank you for watching. God bless to all.